Ayan po mga kakuya. Ah, dito po tayo ngayon sa Goshen, Bamban, Tarlac. Ayan. Ito po yung pinaka-entrance niya. Oh.
Tara, let's go. Okay, bali po pala dun sa entrance ay uh, may bayad po, one fifty per head. Ayan. Tapos, bibigyan ka ng uh, bracelet para alam nila na sa loob uh, may nakapagbayad ka na. Ayan, tapos tara, samahan nyo ko sa loob. Ayan po. Hanap lang tayo ng parking dito. Tapos, uh, samahan nyo ko, sabay-sabay tayong makita yung nasa loob, yung hindi pa po nakapunta dito. Ako, first time din. Ayan.
Ah, ayan po mga kakuya. Dito na tayo sa parking area ng Goshen. Ayan po. Dito po tayo nakapag-park. Oh. Ano, kasama ko yung mga kumari kong magaganda. Oh. Ayan. <laughs> Mga ninang ni Astrel Ian. Ayan po. Mga ninang ni Ian po yan. Ayan. Ninang. Ayan. O, no, choir tayo.
Hello, welcome.
<laughs> Ayan, oh. First time ko rin pong nakapasok dito sa Goshen. Ayan po. Okay rin pala. Dali. Ayan. Siguro ito mga pwede ka mag ano dito overnight. Kasi yung mga ano dyan. Townhouse.
Ayan po, bali naglakad-lakad muna tayo dyan. Tapos, ayan po yung mga kumari ko, may nakitang nagtitinda ata ng mga damit dito. Ayan, pasok po tayo. Ayan. Gusto nilang makita yung mga damit dyan. Ayan. Mura lang po yung mga damit dyan. Uh, bali, hindi naman po ukay yan. Class A daw yung mga nanggaling sa Amerika. Kasi taga-Amerika yung may-ari. Yan po, lahat ng mga products na dyan, dala niya galing U S.
May terno.
Ah, kanya.
Ah, ito po. Mura lang po yung mga damit dito. Oh. Tulad nito, two hundred daw to. two hundred.
Maluwag na ito.
Ayan, two hundred. Ah, halos pambabae po yun dito. Ayan, two, two fifty. Wala na, subok-subok ah. <laughs> Oo.
Uh, tapos na po silang namili. Ayan po, uh, samahan nyo kami papunta doon naman. Sa bandi po silang uh, souvenir Goshen t-shirt. Ayan. Tapos, ayan, labas na tayo. Dito naman tayo papunta doon sa mga building doon. Ayan po yung mga guardian muna nila.
Yang tanaman kay makanyan la niya.
Yung mga iba't ibang klaseng ano, paso. Ayan, o, tsaka yung mga halaman nila. Ayan.
Ayan po, pupunta po kami banda doon. At uh, mag-picture-picture muna daw sila doon. Tapos, bali po, uh, hapon na po kami pumunta dito.
Ah.
Uh, time check tayo mga five P M Ayan po. Medyo mataas pang konti yung araw yan. Hapon na po yan. Ayan po yung mga building na parang Rome. Ayan. Tingnan niyo po.
Parang
Ang ganda oh. Ayan. Mamaya punta tayo banda doon.
para siyang mansion.
Andito muna sila daw. Magpa-picture-picture muna dito sa Goshen uh, logo dito.
Ma
Ayan. Ayan po sila habang nagpi-picture dyan. Uh, iwan muna natin sila dyan. Ako naman ay pupunta mamaya doon sa mga building doon sa taas. Ayan, dito, dadalhin ko po kayo dito para makita natin kung anong meron doon.
Ayan po, yan po. Ah, akyat tayo dito mga kakuya.
Tara.
Oy.
Ganda.
Oo, ayan. Bali po, simpleng araw po yung ngayon dito, mga anong bang araw ito? Tuesday. Kaya wala masyadong namasyal, mamasyal. Ayan po. Ayan. Ayan o, yung mga mahilig na pa-picture-picture na pictorial o ano, yan, magandang mga view dyan.
Ah, doon pang Harley Davidson ata ganyan eh.
Ayan.
Yan ah.
Mm.
Hmm.
Ganda.
Ayan, no. First time ko dito. Ayan, yung mga hindi pa pumunta dito, ayan, pwede kayong mag-walk-in dito anytime. one fifty lang po yung entrance. Punta tayo banda doon. Tingnan natin yung anong meron doon. Ah. Ay, ayan, oh, maraming mga bulaklak dito, tsaka mga design, oo.
Dami mga design.
Uh, upuan.
Pwede magpa-picture dyan sa mga design.
Ayan, oh, pwede kang magpa-picture dyan. Oh. Goshen Resort and Hotel. Ayan. Wow. Ano, parang di man, dito lang po yan sa Bamban. Ayan, oh.
Lapit lang pala.
Mm-mm, di man ta, ganun. Di mo alam na yung iba, kala nila nasa ibang lugar to. Bamban Tarlac lang po ito. Ayan. Ayan, oh. Oh, sangga tayo na boss.
Army.
Peace, peace bomb. Oh. <laughs> Ayan. Oh, tara, puntahan natin yung mga kasama natin doon.
Yung nagpapa, yung nagpapa-picture.
Iwan ko sila. Ayan, oo.
Wow.
Ayan. Pero igagala muna kayo, namin kayo dito.
First time ko po nakapunta dito.
Ayan.
Maganda naman yung mga view. Kakaiba.
Tingnan natin yung banda dito sa left side dito. Ayun.
Ito banda.
Ganda ng building na yun, no?
Ayan. Ano kaya ang klaseng building yung nandun? Hmm.
Siguro simbahan.
Mm-hmm.
Ayan, no? May bantay. May bantay na dalawang leon. Ayan. Sarado yung pinto. May mga leon, no?
Ah, may bantay palang leon dito.
Ah, lalaki.
Wala
<laughs>
Lion maglalaban.
makakapasok. Ayan, oh.
Hmm.
<laughs>
Ah, ayan.
Gold.
Ah, tara, balikan natin yung tatlong
Tapos, yung bike, oh.
Magpipicture.
ah,
Ganda ng bike.
sigurado kailangan ako doon para picturean ko daw sila.
Ayan po mga kuya.
Ayan.
Akyat tayo doon.
Ayan, dito naman tayo sa kabila.
<laughs> Ayun sila.
Dito po sa taas dito.
Taas.
Matatanaw natin yung access road ng ano dito, N C C.
Ayan po.
New Clark City. <laughs> Ayan, oh.
Ganda. Ganda pala ng view sa taas.
Oo.
Ayan, oh.
Ayan po. Yung nakikita nyo pong daan yan, yan. Dumadaan po ako dyan. Kung pupunta po ako ng Pampanga, uh, Clark, Angeles, dyan po ako dumadaan.
Pali.
Ayan.
Ah, ayan po mga kuya. Samahan nyo kami, magkakape daw kami dito. Kapehan sa Goshen. Ayan, oh. Ayan yung mga kumare ko. Oh. Bali mga ninang ni Asriel Ian.
Sit.
Ayan po, in-invite po nila kami dito. Ayan, yung mga kumare ko para malibang daw yung kumare nila. Si Missus Ayan. Ayan po, ah, dito na tayo sa loob ng Cafe Roma. Ay, boss. Kaya mo, mag-video ka tayo, boss. Ayan. Ayan po, dito po yan sa Goshen. Ayan. Bali, magkakape daw yung mga kumare ko. Ayan. Ito yung mga menu nila. Okay.
Hindi ka hot dero, marim. Hot.
Marimla, marimlang kape.
Ah, marim lang kape.
Malamig na kape.
O ano yun?
Mm, okay.
Oh, then, then, one, two, three.
Ayan.
Isa pa. Puta kanya ni cellphone ko, ya kanya niya masanting.
Kanya niya masanting. Ali, kuneman. So,
Ah.
Ayan. Alright.
Pero kuskusan kaya pa, wa, may sampa na yan. Kita kaya ka mo. Ay, ining kaya ka pala dahil.
Ayan po, sarap ng kape. Ah, merienda po tayo. Ayan.
Hmm.
Kulay green pala yung bracelet na.
Tapos na tayong magkape. At uh, tuloy na naman ang picture-picture dito. Ayan po.
Picture, picture, picture.
Talagang sinulit nila yung ano nila de pagpunta dito.
Ayan po mga kakuya, kami po ay pauwi na, medyo madilim na po. Kaya time check tayo, six P M. Po, medyo madilim na sa ano, sa paligid oh. Ayan. Maraming salamat po sa panonood. God bless.